So ayan guys, ah uh, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ayan guys, ah uh, kami na naman ngayon ang magpo-food trip kami dito sa Lumbo naman. Dito kami dadayo ng kain at papakita namin sa inyo kung talagang gan talaga ganda dito sa Lumbo. So ayan guys, ah uh, palusong na kami ngayon. Kasama ko ulit sila parang Dinan at saka si Amon, yung kasama ko nung isang video na nag-food trip kami. So ayan guys, uh, stay tuned na lang guys at mamaya ipapakita ko sa inyo yung Lumbo, tsaka nagpo-food trip din kami doon. Masarap mag food trip doon guys.
<laughs> Yeah, boy.
At gawa ng sobrang lamig. At ayun nga, may ibang kasama din kami, sila Kuya Abol, yung mga kapitbahay namin doon. So ayan guys, stay tuned na lang at papakita namin sa inyo mamaya.
So ayan guys, sa wakas dumating na rin kami sa ibaba at ayun sila parang Dinan at naggagayak sa aming mga food trip namin mamaya. Ayan, oh. Ayan yung bukana ng Lumbo guys. At pagdating nyo sa bukana ng Lumbo guys, ayan, makikita nyo kaagad yung bibingkahan ni Ate Duit. Ayan guys, tikman nyo na at napakasarap. Yummy! At ayan naman ang aking mga tropa, nagagayak ng sausawan. At habang ako'y chill lang sa tabi, eh, apakaangas! At ayan guys, ayun naman si Kuya Abol sa dulo at si Orlando. At ayan guys, binidyohan ko din yung nasa dulo. Ayan, nakikita nyo yon, si Tio Edgar yan. Pogi yan, makikita nyo yan sa Lumbo pag kayo dumayo dyan guys. At ayan naman si Paring Dina nagagayat ng labanos para ilalahok namin mamaya sa sausawan ng tilapia. Ayan o, oh, si Tindan. Nagdadala siya kasi ng ano guys eh, ng speaker para hindi daw nakakainip eh. Ayan, kita nyo yan, oh. Pogi yarn. Tapos aring dalawang chikiting na are ay magti-TikTok daw. Ay hindi naman napayag are si Tindan at ayaw daw niya ng mga TikTok. Gusto niya nineties na disco. Yung mga sinaunang kanta guys na rock, rock and roll, kagaya ng mga Bon Jovi. Yan ang gusto ni Tindan. Kaya pinapalipat na sa kanyang anakes. Ayan guys, oh. Ayan. Nag-walk out ang kanyang anak. Tapos habang naman parang din na nasa tabi, naggagayat yan, oh. At ako'y may dala pang mic. Akala mo'y announcer. Tapos sabay tinago pa, oh. Oh, kita. Ayan, oh. Eh, ang ganda talaga ng Lumbo guys. At ang sarap tumambay dito maghapon. No entrance fee yan guys. Ba yan na naman yung puputripin namin mamaya guys. Dalawang tilapia, ang taba niyan. Sarap! Yan guys. Tapos habang nagluluto na tilapia guys, ayan nga sila Kuya Abol at si Paring Dina. Natula pa si Amon. Ngayon lalapitan natin si Kuya Abol kung pogi talaga. Baka Arabic yarn. Pogi.
Ibus na ni Alan.
Nasa isda! Okay!
Baka mapakain mo ng kay Kelly ang sili ha.
Ako dyan! Doon ka sa kabilang dulo!
Wow! Ayaw!
Oh, lagyan mo ng gulay rin. Oh, sige!
Paano to kainin?
Wow!
Nagagayon na eh. Sabi ko lang.
Oh, na.
Oh! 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 Yay! Sa'yo? Sige, dini kasi.
Dahil pa mo daw sa mga naisip ko.
Isda yan. Isda tsaka toyo.
Jai,
Tagal sumubo ba? Tagal sumubo ni Kuya. Subo!
Huli, huli.
Lagyan ng gulay yan!
Ah, si Paco kain kain nun.
O, nini! Eto tao! Lagyan kami sa usawan! Lagyan kami ng gulay!
Kain!
Oh! Kain!
Kain tayo!
Tanga na, lugi yata ako.
Pero gusto ko na isa! Ilaw! Isa! Oh!
Kain!
Lagyan sa usawan! Oh! Bakit ibuhusan mo nga? Sabi naman ng kutsara, nakakabili. Kain kayo!
Hindi
Oh!
Pare talong, kanino to?
Sa'yo daw yan.
Oh! Di ba? Kaya na!
Oo, ito na.
Bira kaya natin niya?
Ano yan?
Ah,
Ang dami. Ala, ang pagsubuan, wala ka video.
Robot na ba kaya wala natulog?
Ba't dito ka pinagbihi ah? Hindi nga ako nakain yan.
Ay wala, hindi makuha.
Ano yung ng bato? Alam ko, kumakain pa ng mga ina. Tanga, nilulunok na yan. Tangina ka. Paano gare?
Hindi naubos niya.
Kuha na ano. Mabait, mamaya ka na magsusupsop niya. Kumain ka na.
Init.
Ano ba, kanin dyan?
Choke na sana. Baka may choke.
Ayan, dami na
Pagkumuboy. Sabi mo kay Karkar mamaya.
Bago.
Kawawa na yan.
Oh, dun dun. Pasa mo kay Jilo.
Inggit yan.
Ay, ay, kay Jilo.
<laughs> Alam naman ni Kuya, kaya ako umuwi.
So ayun nga guys, tapos na rin kami kumain. Ayan, pa-chill-chill na lang ako dito ngayon sa duyan at tapos na kami mag food trip. So ayan guys, subukan nyo din mag food trip dito sa Lumbo guys at napakasarap at napakalamig ng hangin at tubig. At wag na kayo magdala ng tubig pag kayo dadayo sa Lumbo kasi naiinom yung bukal dito. At ayan nga guys, at nagpapasalamat ako sa mga kasama ko at kami nakalibre na naman ng tanghalian. So ano pang hinihintay nyo guys, pumunta na kayo dito ngayong summer at libre, no entrance fee. Let's go!
So ayan guys, natapos na rin kami sa, sa aming food trip sa tubig. So ayan nga guys ha. Masaya naman ang pagsalo-salo. Hinapo ako gawa ng sobrang taas ng ahon. So ayan nga guys, ah, maraming maraming salamat sa panonood ninyong lahat at ah, kita-kits na lang sa susunod na video. Yan lang. Bye bye.